Carla Abellana masaya ang naging reaksyon sa regalo ni Tom Rodriguez na brand new car. Ang pasasalamat at emosyon ni Carla Abellana matapos tanggapin ang sorpresa mula kay Tom Rodriguez. Isang brand new car ang iniregalo sa kanya ng aktor bilang simbolo ng muling pagsisimula ng kanilang relasyon. Ayon kay Carla, hindi niya inaasahan ang ganoong kalaking sorpresa mula kay Tom. "Hindi ko man hiniling, pero ramdam ko ang sinseridad at pagmamahal niya," ani Carla. Ikinwento rin niya na halos mapaiyak siya nang ibigay ito sa kanya ng personal. Para sa aktres, higit pa sa material na bagay ang halaga ng regalo, ito ay tanda ng bagong pag-asa. Pinuri niya si Tom sa effort at pagpapakita ng pagbabago. Marami sa kanilang tagahanga ang kinilig sa muling paglalapit ng dalawa. Hiling ni Carla na manatili silang mas matatag sa pagkakataong ito. Aniya, "Ang tunay na regalo ay ang pagkakataong maayos muli ang aming pagmamahalan." Pinuri niya si